So guys, nandito na naman tayo ngayon sa Baclaran, no? Dadalawin naman natin ang kanilang buraotan. Tinatawag dito na buraotan kasi maraming mga nakalatag-latag dito, no? So bago ang lahat ay kakain muna tayo or kakain muna ng palamig dito. Ito yung ano ha, famous na palamig dito ay avocado, no? Palamig ba to? Palamig na rin to kuya, di ba? Oo. Ito yung ano, nagluib na sa mga Bisaya, nagluib na kay Diwata. Dito na si kuya na na pwesto dito, no? Mm, talagang ito yung uh, avocado overload.
Naghiwalay lang si Diwata kasi naliligo si Diwata, hindi.
Oo. O, tingnan mo, nag-apaw-apaw, no? So, nasaan na ba? Ito na pala sa akin. Grabe naman tong ice.
Kaya na muna ako. Ayun ako.
Ito, ipapakita natin, over-over na. Siyempre, hahaluin muna natin. Kali-kali lang muna tayong kain ngayon. Kuya, pwede magtanong, magkano ganyang bag?
Sa ganito po, five fifty po.
Ah, five hundred fifty?
May bawas pa po.
Mm, may bawas. Ito yung ano, characters na Kuromi. Ayan. Sa mga ganito po, kuya.
Sa ganito po, two fifty po.
Ah, two fifty kasama na yung malaki?
Hindi po, ito lang po maliit.
Ay, yung ito lang maliit, two hundred fifty?
Opo.
Kala ko kasama na siya. two hundred fifty guys, oh. Sa mga ano magbabalak dyan ng mga mamimili, sa may mga anak na ano, no, dito lang kayo. Eto, maraming nakalatag, puro bag yan dito. Daghan salamat, kuya. Ay, ito. Ay, itong Kyoto. Eto. Sa mga ganito, kuya, magkano?
Kaya five fifty po, may gulong.
five fifty. Magandang klase siya, guys, oh. Yan, five fifty. Dito lang po yan sa ano, tinatawag namin na buraotan ng Baclaran. Ito, magkano naman?
one eighty po tayo dito.
Ah, ito guys, hotdog na unan. Ito ay nagkahalaga ng one eighty. Dito lang po yan sa buraotan ng Baclaran. Ayan. So, ang Baclaran ay kilala talaga na dami-daming namimili dito kasi uh, mas mababa ang presyo dito, no? Ito. Tapos may mga, ay, ang ganda ng pagkakumot. Malambot. Malam magkano kuya? one hundred fifty itong kumot na ito. Yan, one hundred fifty. Ito namang unan, kuya. Dalawang one fifty ang unan nila dito sa Baclaran. Ayan, talaga naman dito kayo pumunta. Ay, eto, papahanginan lang to, no? Ito yung unan na napapahanginan. Ito rin to. Ha? one fifty din to? Ano, ito yung hinahanginan, kuya?
Ah, air pillow, magic pillow. Oo, ito yung tinatawag na ang isang piraso one fifty. Yan, ang isang piraso sa magic pillow ay one fifty. Yan nga, no? So, araw ng linggo ngayon, kaya ang dami-daming mga tao dito guys, no? Siksikan. So, mag-ingat lang tayo sa <laughs> mangdurukot.
Shout out!
Shout out sa kanila ni Kuya.
My vlog! Welcome to my shout out!
Ah, welcome to my shout out daw. <laughs> Ah, kumusta bin Kuya, kumusta ngayon ang bintahan dito sa Baclaran?
Welcome to my shout out! Wala, maraming barat.
Ay, maraming barat. Kasi nga,
Taghirap.
taghirap, walang kwarta.
Bumili ka na sa akin, bumili ka na oh.
Ay, saan ko to gagamitin?
Ay, maganda yung gamitin mo pag maglakad-lakad ka.
Ay, hala, sana all. Pag naglakad-lakad ako, magaganito ako, pasaway ka, kuya. Hindi pa ako mag-a-abroad, kuya. Kasi wala pa tayong pamasahe puntang abroad, no? Panty. Magkano sa panty, ma'am?
Nakabox dyan, te. May nakabox.
Ma'am, magkano sa panty? Limang peraso, isang daan. Ayan. Ayan, limang peraso na kahit anong size po, ma'am.
Meron kaya?
Oo, ito mga klaseng panty, limang peraso ay isang daan. Ito, ganito yan. Ito, may kulay ano, oh. Ayan, lahat po ng klase dito ay one fifty. fifty lang ang cellphone.
Eh, mga mga sinturon niya, mga sinturon niya, mga sinturon na.
Ito, fifty lang ito. Maraming mapagpilian. May, may ganito din, oh.
Three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty,
Magkano? Magkano po?
one fifty.
one hundred fifty fix na po yan? Wala nang tawad?
Oo, ma'am. Yung pinakabarita ko.
Mm.
Five.
Ipit na ako.
Overruns t-shirt one hundred branded overruns t-shirt one hundred.
Wow, guys, ganito kadami ang tao ngayon sa Baclaran, no?
Branded overruns t-shirt one hundred branded overruns t-shirt one hundred branded overruns t-shirt one hundred.
Eto. Asa na si...
Branded overruns t-shirt one hundred branded
Magkano to, kuya? Ha? fifty lang tong mga laruan dito, guys, oh.
overruns t-shirt one hundred overruns t-shirt one hundred overruns t-shirt one hundred.
Lahat ng klase ng laruan, fifty.
Overruns t-shirt one t-shirt one hundred overruns t-shirt one hundred.
Eto. Lang. Ito, fifty.
Overruns t-shirt one hundred overruns t-shirt one hundred overruns t-shirt one hundred. Overruns t-shirt one hundred.
Eto.
Overruns t-shirt one hundred, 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 T-shirt one hundred, overruns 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 t-shirt, overruns t-shirt one hundred, overruns t-shirt one hundred, overruns t-shirt one hundred, t-shirt one hundred, overruns t-shirt one hundred.
Yan. Kunin mo. Sa'yo na yan. Appear mo na, appear. Appear. Mm. <laughs> Ako na magbayad. Sige, sa'yo na yan. Natuwa ako. Okay, thank you. <laughs> Ah. <laughs> Nakakatawa. Thank you. Bye. Singkwenta. Ay, apo. Thank you. Dalawa yata. Asa na si Papansin? Tara, let's go.
Nung nasa ako, hindi na ako.
Ito, short, oh. Apat na peraso, one eighty.
Saan?
Yan din ang babagsakan mo, yung ganun ka. Itong marana. Dito pa rin talaga na ako. Ngayon, kahit ganyan lang, basta lumalakad eh. Oo, puso na sana.
Ito yung short. Oh, siksika na ngayon dito sa Baclaran, guys, oh. Aray ko. Ito, medyas din. Sombrero, maganda din ang sombrero, one hundred lang.
May mga short ako doon.
Huh?
Tatahiin, may mga kaunti, yung ano, walang magagawa.
May payong din.
Uy, ang, ang cute ng mga bestida, oh. Like,
Ano ba lasa nun?
uy, ang cute.
Diyan na lang sa ganito.
Mm.
Mamaya akong kababa ng
Ito parang ganseli, oh. Uy, panty.
Mga boxer pala, no?
Ito pa, oh.
Sabi ko, mamaselan.
Ito, pakita natin. Ang cute. one fifty. Terno. Cute na ito. Ito, magkano mga ganito po?
one fifty.
one hundred fifty yung damit na pang babae, no? Batang babae. Dito, maraming mapagpilian.
Kayo.
Ito may mga bra. Ang cute ng mga bra. Magkano ang bra mo, nanay?
one eighty dalawa.
one eighty daw dalawa. Ito ang ganda. one eighty. May puti din, no? Para sa ano, sa school. Yun, ang daming mga naka-display mga damit. Oops. Kalimitan ito mga pang-uniform. Mga Kentucky, sando. May kulay pula din. Magkano na kayo ngayon mga sando po?
Ano size?
Yun, depende sa ano, may size sixteen. Ayan, size sixteen. Magkano po?
one eighty dalawa.
one eighty dalawa. Eto, kasi magbubukas na yung klase. Yan, mas maganda maaga kayo mag-shopping, guys.
Ay, naku, Brian. Di ba? Mag-walk naman muna.
Aray ko. So, nakasalubong na nga tayo dito sa ano, no? Ito.
Ah, sige lang, sige, pag naano mo na, pag nadaan lang si Ay.
Ito, mayroon din mga snack-snack. Dito, kalimitan ng mga pang-school na mga uniform. Ito, mayroon ding mga damit pambata.
Kaya kakain natin ano.
Ito din may mga shorts. Ay, magkano mga ganyan short ngayon?
three fifty.
three hundred fifty, isang piraso? three hundred fifty daw.
three hundred na lang.
May tawad, fifty, three hundred na lang mga ganyan. Salamat. Oh, yung pan sexy mong short, magkano to?
two eighty.
two eighty? two eighty, hindi to maglab.
With cycling na yan.
Ah, may cycling na. Ito yung two eighty daw. Mm, pang maiksing shirt. Pick-pick shirt tawag dyan. <laughs>
Yan o, parang siyang
Ito tayo.
Just, just bago.
Oops. Ito, may si Chirias, may mga ano din, no? Hi! Hello! Oh. <laughs> Hi! Sa India. <laughs>
Eh, dyan.
Ang dami nang bumibili dito ng mga uniform. Uy, ang lamig dito. Ang lamig. <laughs> Ang lamig doon kasi nakatapat sa mall, no? Yan, ganito kadami ngayon ang tao sa Baclaran, guys, araw ng linggo. Kaya ang dami-daming namimili dito, no? Dito banda, kas, ah, medyo madilim lang kasi mayroong ano doon, no? Bubong. So, ayan nga guys, no? Ganito ka, ano, no? May mga, dito, ganito ang lagay ngayon sa Baclaran. May mga motor, sidecar, may mga e-bike, may jeep. So, dito nga tayo. Hi! Ito yung may mga bag naman, no? Ang gaganda ng mga bag. Ito. Wow! Ito may uniform na din. Ito ba, lalagyan ng baon na, no? Yan. Dito naman mga pang t-shirt, t-shirt. Ito mga pang sexy. Ito yung mga damit. Oo. <laughs> Dito tayo maglakad-lakad sa ano ng Baclaran, no? Kasi nakakatuwa dito sa Baclaran kasi ang dami-daming mga paninda tulad nito. Ito. Ito na yung ano ng ating bansa, bansa talaga, no? Ayan. So pag naglakad-lakad lang dito guys, sobra tayong ingat kasi ayun nga may mga nagda-drive dito. Tapos siyempre may mga hindi natin alam na may mga mangdurukot. To. Ating mga viewers dyan, sa ating mga subscribers, maraming maraming salamat sa pagsubaybay nyo sa aking YouTube channel. Ayan, sana nag-enjoy kayo at sana hindi kayo magsasawa. Ayun lang. Bye!